Pero ngayon ay bibili ako ng orders na hindi sa akin. Kaya sabi ko nga kay Kopiko, mag-order ako sa order na hindi sa akin. Ayan.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good afternoon, mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is August 16 at ang isi-share ko sa inyo is yung delivery ni Kopiko. Sila. Kaya ako'y gilista diri nga nadili akong order nga akong order.
Dili ang order pero Akong order.
Akong order. Ako manghod, natos gawas sa baon.
Ang awa man.
Nagpa-picture mas kape na ako kung sa kuno yung orderon. Mahutdan man ko ako order. Tulo. Imbis tatlo lang yung order ko ng Kopiko Blanca, sabi ni agent, apatin ko na lang daw kasi mag-i-increase na siya within this week. Imbis daw 14 pesos ang bintahan, magiging 15 pesos na siya. Si Blanca lang ang nag-increase. Si brown at saka si black nanatiling sa original price. Sila pa na?
Ah, dili ma'am, ang blanca ra yun.
Oh, si brown o si black pa.
Brown black mo ra yun.
Ah, sige, sige, upat na lang na siya.
Superstar man, ug Walmer. Whopper na to nga tag 4. Two stick kita na sa ma'am. Triple Wala ma'am.
Picture?
Triple chocolate din na siya.
Nagtanong ba ako kay agent, sana may picture kayong ipadala para may didikit-dikit ako. Sabi niya, meron kaming poster, ma'am, lagyan natin yung labas mo, lalo na yung Calchis. Si Calchis daw ay partner ni DepEd na parang approved daw siya na siya ang pangbaon ng mga bata. So, sabi ko na rin kay agent, o sige, dikit-dikitan nyo yung labas ko para magmukha naman tong sarisaristore. <laughs> Okay. Beng beng. Ako na bito nang kuan, Kopiko. Mo ni siya coffee shop?
Yes.
Ay. <laughs>
Hello vlog, welcome to my guys.
Yes, okay. New item.
Hello guys, welcome to my vlog.
Ah, ang order na nila ako, one. For the first time. <laughs>
Hello vlog, welcome to my guys.
Sakto ha, sa ko mang. Mura ni?
Ah.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ah, mura din. Thank you. Okay, ano ko sticker. Check natin kung ano-anong mga items ang pinamili ko kay Kopiko ngayon. Pero ngayon ay bibili ako ng orders na hindi sa akin. Kaya sabi ko nga kay Kopiko, mag-order ako sa order na hindi sa akin. Ayan. Ah, look at me. Ang dami kong orders. Ayan. Apat na tay na Blanca.
Uy, apat din na brown. Tsaka si Superstar Wafer. New item. At saka si Bingbing. Din pala ito. Isang Kopiko canister. Nabayaran ko lahat ni Kopiko is 1,063. Magkano na ba si Bingbing? Ayan. Si Bingbing sa kanila is 80. Kumbaga 8 pesos lang ang isa. Sa tindahan, si Bingbing is 8.50. Napadami ito dahil hindi naman ito para sa aking tindahan. <laughs> Yung meron akong mahal sa buhay na nasa malayong lugar. Ang sabi niya, padalhan mo naman ako ng kape na Kopiko Blanca. Dalawa, dalawa at dalawa daw brown. So itong ibang tagdalawa ay tatlo lang pala. Oh. So ito, dalawang puti, dalawang brown, tsaka dalawang Nescafe creamy latte, pero bibili pa ako. Papadala daw to sa kanya. Diyos ko, di ba? Aabot na to ng ibang bansa. Alam mo namang ating mga mahal sa buhay, maghahanap minsan ng mga sariling atin. Itong order ko kay Kopiko is napadami siya against my normal na pamili. Nag-total siya lahat ng 1,063 pesos. Sanay lang ako doon sa 400 to 600 na pamili kay Kopiko. Ito yung lagay ng Kopiko. Did you know cheese is rich in calcium? That's perfect for bone strength. Also contains vitamin A for strong immunity and better development of a child. Ayan, ito yung sabi ni agent na si Calchis ay partner ni DepEd. At meron ding champion energy for the brain, energy for the body with milk and egg. O, di ba? Yan, nilagay niya dyan. Yan, bagong, ito pala yan, o stick. Pag 6 pesos. Ayan. 10 ang laman. Ito pala, 10 ang laman. Okay. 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 Yeah. Oh. Wayang. That is 6 inches. 4 pa. Wala pa ninis kape.
Kinuha ko ang measurement ba ng kapal at saka yung lapad ng kape. Kasi parang umandar yung hiya ko. Nahihiya ako sa mother-in-law ko ba? Baka eh, mabigat na ito masyado sa kanilang bagahe. <laughs> Ito si sister, nandun sa outside world. Sa ibang planet si sister. Tapos, si mother-in-law ko ay pupunta doon sa planet niya. Oh. <laughs> So, ang nangyari, nagpapadala si sister ng mga kape, iba-ibang klaseng kape. <laughs> So, sabi niya, tagdalawang tie daw ng Kopiko Blanca, Kopiko Brown, at saka Nescafe Creamy Latte, at saka Yema. Pero ang nangyari is, mabigat na kasi, nahihiya na din ako kay mother-in-law. Nangyari, kumbaga, anim yon, tag dalawa-dalawang brown, Blanca, at saka Nescafe Latte. Pero ang nangyari, isa na lang si Nescafe, dalawang brown, dalawang Blanca, isang latte, at isang mango candy. Yun ba? Mango candy. So, yun lang napadala ko. Kaya ako'y sabi ko is na against sa aking normal na pamilya. Maniningil pa ako kay sister yun. Imagine, limang tayo. <laughs> So, ito lang muna ang i-share ko for the day. Thank you for watching, everyone. Thank you sa lahat ng nanonood and sa hindi pa nakapag-subscribe, baka nagustuhan niyo ang aking video, please like, comment, and subscribe na rin. Thank you, thank you everyone, and see you on my next vlog. Bye!